Yun, doon.
Huwag kang mga ano, huwag kang masyadong ano ako naman. Tay, pwede magtanong, tay? Saan dito papunta ng ano, ah, S M, hindi, S M ba yun? Tiangge.
Doon, doon.
Ah, dito po sa may bago paling.
Sangke.
Dito ba?
Hindi, dito. Dito, boss, dito.
Ah, kuya?
Dito. Palengke na yan, oh. Hindi, malayo yan, boss.
Dito, dito.
Malayo, boss. Tagal mo na nagwawalis dito, boss.
Hindi, dito.
Hindi mo alam. Diyan lang yan, oh.
Taga, taga dito ka ba, kuya?
Hindi.
Sino ba nagsasabi sa'yo totoo?
Ako, taga rito ako eh, kaya alam ko yung bagong
Ah, si kuya pala eh.
Eh, taga Quezon City ako. Alam ko yung banda ron sa may ano eh.
Kuya, tayo tayo Tiangge, kuya.
Kaya nga, Taytay Tiangge, sasakay ka lang dyan ng tricycle, oh. Otso lang, oh.
Dito?
Oo, dyan lang sa kabila.
Hindi, diyan, diyan talaga.
Dito pala eh.
Hindi, mali.
Asa kayo ito, kuya?
Doon, doon nga, doon nga yun, doon.
Huwag kang mga ano, huwag kang masyadong ano ako na maayos eh.
Sir, baka, sir.
Eh, sasabi lang naman ako ng totoo, boss, ah.
Ayaw Eh kasi nga eh, nagsasabi na, mali-mali na ano turo mo eh.
Sasabi lang naman ako.
Mali, ano, eh.
Ito nga eh.
Ha?
Mali nga, doon nga yun eh.
Di mali, paano mali sa'yo?
Doon nga yun.
Ah.
Sir, tama na po, sir. Tama na.
Ay, saan ba, tayo, saan ba, ano, mga tiyangge? Dito, o sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Doon nga, doon nga. Doon nga, oh.
Sasakay pa ako.
Sasakay ka, isa lang.
Ha? Ang gulo mo ah.
Tama na, sir.
Ha? Magtatanong ko ng maayos sa'yo kung ano.
Bakit? Eh, tama na, tama na, tama na.
Oh, oh. Tay, kung ano ka? Ayos ka. Tay, patay ng tubig ha. Binugulo mo yung walis.